Chill chill lang tayo, gar. Mainit ang ating panahon. Kalmada ng ating mga ilog. Malapit na matapos, oh. Kaso parang sayad yung ating preno. Sabit na naman ang ating rotor, gar. Huh? Aray ko, lakas ng sabit. Oh. Ano nangyari doon? Huh? Huh? Kalasin muna natin. Aray mo, aray ko. Bakit? Ano nang nangyari sa'yo, boy? Lagi ka na lang may diferensya. Sala, gar, yung ating pad. Labas. Kaya pala sumasayad. Ayan, o. Eh, ayos na ito. Ayan, o. Sumasayad ito. Ito ang sumasayad mismo. Aray mo, aray ko. Nangyari sa'yo? Okay na. Ubos na rin pala. Sagad na yung preno. Huh? Tanggalin ko na lang, gar, yung padding. Sayad talaga eh. Kaya, ingay. Kawawa yung rotor ko. Tanggalin na lang natin. Ito yung pin. Pin ng granada. <laughs> Aray mo. Lumabas ka na dyan, baby. Hindi ka na aare. Ayaw, sayad na talaga. Nyaw, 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 nyaw. Diretso tayo ng bike shop. Ay, naku, Rode. Lagi na lang tayo sa bike shop.